Tinatanggap ko ang lahat. Kasama mo, GURU.Markets. Magsimula tayo sa pangkalahatang impormasyon tungkol sa kumpanya. Tingnan natin ang bawat indicator ng mas detalyado sa ibaba. Kung gusto mo, maaari mong i-pause ang video. Maaari mong tingnan ang lahat ng mga tagapagpahiwatig ng kumpanyang pinag-aralan ng mas mabuti. Ngayon ihambing natin ang mga pangunahing tagapagpahiwatig ng kumpanya Columbia Financial, Inc., ticker, CLBK. Ang pagsusuring ito ay batay sa kasalukuyang data simula noong Abril 4, 2025. Ayon sa klasifikasyon GURU.Markets Organisasyon Columbia Financial, Inc. nabibilang sa subkategory Bank Classic, 249 na kumpanya ang lumahok sa pagtatasa, ito ay napakakinatawan. Tignan natin ang talahanayan ng mga order batay sa mga resulta ng video na ito. Pangkalahatang resulta para sa kumpanya, minus 6.5 sa 10 puntos. Ang average na resulta para sa subkategory ay 1.1 puntos. Kung titignan mo ng napakalawak sa kabuuan ng merkado sa amin, makikita mo na ang average na score para sa US stock market sa kabuuan ay 1.9. Laban sa score na minus 6.5 puntos para sa Columbia Financial, Inc. Paghahambing ng dynamics ng share price ng isang kumpanya Columbia Financial, Inc. at pagbabahagi ng subkategory. Nakita natin na sa nakalipas na 12 buwan ang mga share ng kumpanya Columbia Financial, Inc. nagpakita ng dynamics na minus 17.4%. Laban sa dynamics ng presyo sa subkategory na 13.2%. Hindi ito malinaw na nagpapahiwatig ng anuman, ngunit kinakailangang isaisip ang katotohanang ito. Market capitalization ng Korporasyon Columbia Financial nagkakahalaga ng US dollars 1.43 bilyon, na may subkategory na capitalization na US dollars 1,168 bilyon. Columbia Financial ay may bahaging 0.122% at isa sa napakaliit na kumpanya sa subkategory. Ang capitalization ng balance ng kumpanya ay tinatayang nasa US dollars 1.08 bilyon. At ang capitalization ng subkategory ay 1,007 bilyong dolyar. Columbia Financial Account para sa isang bahagi ng 0.107%. Paghahambing ng mga bahagi ng merkado at halaga ng libro, makikita natin ang mga sumusunod. Inookupahan bahagi Columbia Financial, Inc. sa isang subkategory sa kaso ng Market Value Assessment ay 0.122%. Ang halaga ng libro ay 0.107%.
Ito ay 12% mas mababa kaysa sa bahagi ng halaga sa pamilihan. Pagtatasa ng bahagi ng samahan sa merkado at halaga ng libro sa subkategory, masama, minus 1 puntos. Ang kumpanyang pinag-aralan ay may pananagutan sa pananalapi na US$1.099 bilyon. Ang mga pananagutan sa pananalapi sa pagkapitalize ng sheet ng balanse ay umaabot sa 101.8% ng kapital ng kumpanya. Resulta sa mga utang ng kumpanya, masama, minus 1 puntos. Ang ratio ng presyo ng merkado ng kumpanya sa tubo ay 0, na may average sa subkategory na 12.8 na mas masahol kaysa sa average sa subkategory. Pagtatasa ng presyo ng palitan sa tagapagpahiwatig ng kita kumpara sa mga organisasyon ng subkategory, napakasama, minus 2 puntos. Ang tubo sa huling 12 buwan ay minus US$12 milyon. Ang mga pasulong na kita para sa susunod na 12 buwan ay hindi alam. Ito ay lubhang negatibo para sa kumpanya. Pagtatasa ng inaasahang mga tagapagpahiwatig ng kita sa hinaharap kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, mabuti, 1 puntos. Ang ratio ng halaga sa kita ng kumpanya ay 3.2. Ang average na subkategory na 1.5 ay 113% mas mataas kaysa sa average ng subkategory. Pagtatasa ng presyo ng merkado sa mga tagapagpahiwatig ng kita kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, masama, minus 1 puntos. Ang kita sa huling 12 buwan ay US$450 milyon. Ang inaasahang kita para sa susunod na 12 buwan ay hindi alam. At ito ay lubhang masama para sa presyo ng kumpanya. Pagtatasa ng hinulaang tagapagpahiwatig ng benta sa hinaharap kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, masama, minus 1 puntos. Ang margin ng benta ay minus 2.6%, na may average sa subkategory na 11.6%. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at performance ng kumpanya ay 14.2%. Pagtatasa ng kakayahang kumita kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, matitiis, minus 0.5 puntos. Ang bahagi ng kumpanya sa mga tuntunin ng bilang ng mga empleyado sa subkategory ay 0.058%. Ito ay 110% mas mababa kaysa sa market capitalization share. At ang katotohanan ito ay sumasalamin sa kawalan ng balanse ng kasalukuyang halaga ng palitan ng kumpanya Columbia Financial, malamang patungo sa revaluation.
Ang halaga ng market capital bawat empleyado ng kumpanya ay katumbas ng $1,872,000 at sa subkategory ay mayroong $872,000. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at performance ng kumpanya ay 112.1%. Pagtatasa ng halaga ng kapital sa merkado bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, matitiis, 0 puntos. Ang halaga ng tubo sa bawat individual na empleyado ay minus 15.4 thousand dollars, na may average para sa subkategory na 69.8 thousand dollars. At ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at performance ng kumpanya ay 78%. Pagtatasa ng kita sa bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, matitiis, minus 0.5 puntos. Ang bahagi ng mga benta sa bawat empleyado ng organisasyon ay US$577,000. Ayon sa subkategory, $601,000. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at pagganap ng kumpanya ay 1%. Pagtatantya ng mga benta para sa bawat empleyado ng kumpanya kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, matitiis, minus 0.5 puntos. Ang mga pagbabahagi para sa pagbebenta ay tumutugma sa 8.1% na may average na subkategory na 2%. Ito ay isang pagtatasa ng panganib ng isang maikling pagpisil. Tagapagpahiwatig RES 14 na nagpapakita ng antas na 27% para sa kumpanya Columbia Financial. Sa subkategory ang antas na ito ay 43%. Technically, mas mataas ang halaga ng shares ng subkategory kaysa sa kumpanya Columbia Financial, Inc. Ang kasalukuyang presyo ng stock ng kumpanya ay humigit kumulang US$13.65. Ang target na presyo ng pinagkasunduan para sa mga pagbabahagi ng kumpanya ay humigit kumulang US$18 oras 1 minuto. Ang dynamics ng aktwal na pagtatantya at consensus forecast ay humigit kumulang 32%. Tingnan natin ang talahanayan ng pagkakasunod-sunod na magagamit ng lahat, isang link dito ay nasa nakapin na komento. Ang talahanayan ng pagkakasunod-sunod ay naglalaman ng ganap na lahat ng mga desisyon na naunang ginawa ngayong season ng sistema ng impormasyon at Sanggunian GURU.Markets. Ang pag-access sa talahanayan ng order ay libre at libre, link sa nakapin na komento. Base sa Stock Valuation Columbia Financial. Sistema ng impormasyon sa pagsusuri GURU.Markets, ang sumusunod na desisyon ay ginawa. Magbukas ng sell trade sa presyong US$13.64. Bukas ang order dahil medyo mababa ang rating ng kumpanya.
Nasuri ang organisasyon gamit ang pamamaraan ng pagtatasa, ang index ng AKIM. Ang take profit ay nakatakda sa 12 oras 41 minuto. Ang stop loss ay nakatakda sa 14.87. Sakaling hindi isinara ang order sa pamamagitan ng take profit o stop loss. Pagkatapos ay otomatikong naayos ang transaksyon batay sa mga resulta ng session noong Mayo 04, 2025. O sa huling araw ng kalakalan bago ang petsang ito. Ticker, YCE, magiging pangunahing buy order. Ang video sa pangunahing deal ay naipublish na sa channel na ito. Sa kaso ng pagsasara ng alinman sa mga order, pangunahing o pagbabalanse. Ang isa pang order ay naayos sa kasalukuyang antas. Maraming salamat sa lahat sa panonood hanggang dulo at sa paggamit ng Information and Reference System GURU.Markets. Kayong lahat ang pinakamahusay na madla sa buong mundo.